So guys, magandang hapon sa ating lahat, no? So we are here, approaching tayo sa within Manila. So meron kasi tayo pupuntahan sa may uh, Parañaque. So eto, nandito tayo nga sa Tondo. Eh, sakop to ng uh, Manila. So approaching na tayo. So uh, first time ko na pagbabalik dito dumaan sa Manila simula nung uh, nag-implement si uh, Mayor Yorme na regarding dun sa pipe, no? Yung uh, yun nga, yung pipe natin S D C eight, R S eight, D C eight. So uh, hindi ko sure kung sana hindi tayo mahuli. Kung meron mang sakali merong mag-checkpoint, sana ay pasado yung ating uh, R S eight D C eight, di ba? So first time, hope sana wala din checkpoint, no? Ah, uh, siyempre, uh, meron tayong inaalala din. Iba ang manguhuli na hindi tama ang uh, pag uh, papatupad. Kaya inisip rin natin na thank you kuya! Thank you! <laughs> Sana wala, hindi tayo mahuli. Right, nandito na tayo sa ano, sa Roxas Boulevard. So napapansin ko ang kaibahan dati. Uh, dito pag dumadaan ako, may mga kasabayan ako naka mga open pipe, no, naka aftermarket pipe. Eh ngayon puro na stock pipe ang nakikita ko. Ay, mga kasabay ko sa dito. Ngayon, no? Ah, uh, nagtatanong tayo dito. So nagbalik stock na ang lahat. So right guys, uh, andito na tayo sa ano, sa Parañaque. So sa awa ng Diyos, eh wala nang wala naman tayong nadaanan na checkpoint o manghuli ng uh, pipe. Buti na lang. At uh, madalas ko nakikita dito puro na stock pipe eh. No, dati may naririnig ko mga bombahan sa daan. Ah, uh, bigla-bigla kang uh, ano sa gilid, o di ba? But anyway, so yan, malapit na tayo sa ating destinasyon. Kasi may kukunin tayo. At yung kukunin natin na ibibigay sa atin na yung isa sa pamilya natin ay ibibigay rin natin sa mga delivery rider. Oo. Swerte lang uh, mabigyan nito. Yun, nakuha na natin yung gulong. Swerte naman mapagbigyan nito, no, para sa scooter. So maraming salamat uh, Sia Tires family. Siyempre, nila kay uh, Ma'am Abby, Ma'am Jonah. Maraming salamat sa pagmamahal, Sia Tire. Sia Tire lang, number one. So ang ganda ng ano dito guys. Ang ganda ng uh, thread nito. Tingnan mo ah. Ayan mo. Oh.
Di ba matanga? Uy! <laughs> Alright, swerte ang mabibigyan nito. Kaya let's go. Banat na.